Ay, mga amiga ko. Ingani na lang. Obligasyon man jud ni. So, akong baboy, mga amiga ko, gahilak na sa likod. Wala pa nako kalawg ka alas 6 ni manggikan adto na sa barangay na ambot lang ana. Pasensya la sa jud ta ang mga baboy ron. Kay gilawgan man tabo ganina alas 4 nya ka masige mo hilak. Sus, wala na ay. Inyong mami wala na, di na pwede mo touching na sa mga lawg. Kay nakaporma na. Paabot na lang mo. Ugma na lang buntag sayo, lawgan lang kamo. Kay gabi di pa ko muuli. Ing ani ra jud ni. Dahil naman kaayo. Humot na kaayo ko niya magkakutaw ko niyog lawg. Ay, sus, Ginoo ko, tabang. Doble kayo lang yung mga mahal kang amiga ko. Hilom na mo diya, mga baboy ay. Ipakaon na tatamo ninyo alas 4. Karon makadungog mo sa akong tingog. Uhilak na sad mo in anak na akong mga baboy, amiga. Gikan ko sa lakaw or tuwa ako dito sa likod. Sus, manghilak din na sila sa pagilawgan in ara jud. Sus, mga amiga ko. Mga amiga ko, supporters, support in kamo sa akong video bisan akong video nga walay lami, pero dili man jud kinahanglan man jud consistent ka nga mo upload. Tapos gisudan man ko ni, hala, ipadayon lang jud, laban hantod na paabot ang milagro sa Ginoo. Salamat, mga mahal kong amiga ko.